Sanggol pa lang itong si Justin nang magdesisyong maghiwalay na ang kanyang mga magulang. Dahil sa wala namang tigil sa pag-aaway ang dalawa, simula pa nang sila'y magsama. At dahil sa adik sa kanyang bisyong pag-iinom itong kanyang ama, kung kaya't yun ang palaging naging mitsa ng kanilang pag-aaway. Inisip nito si Maria ang magiging kinabukasan ng kanyang anak na si Justin. At isa pa ay ayaw niyang humantong pa na pagbuhatan siya ng kamay ng kanyang asawa bago niya ito hiwalayan. Kung kaya't habang maaga pa, ay tinapangan na lang ni Maria ang loob nito at ginawa nga niyang iwan ang kanyang asawang lasinggero na si Rigor. Minabuti na lang ni Maria na umuwi muna sa baryo doon sa kanyang magulang. Dala-dala pa nito ang musmos na sanggol na si Justin. At dahil nandoon naman ang kanyang mga magulang na umaasikaso kay Justin, kung kaya't ginawa nitong si Maria na mamasukan ng trabaho para meron siyang maipangbili ng gatas at diaper ng anak nito at kanilang pangkain sa araw-araw. Mabuti na lang at masipag ang ama nitong si Maria sa pagsasaka, kung kaya't nakakatulong itong maibsan ang paghihirap ni Maria sa paghahanap buhay. Ngunit, anim na buwan lang ang lumipas nang bigla na lang nawala itong si Maria at wala man lang papaalam sa kanyang mga magulang, lalo na dito sa kanyang anak na si Justin. Kalauna na lang na pag-alaman ng mga magulang nitong si Maria na sumama na pala itong kanilang anak sa isang lalaking mayaman na hindi naman nila kakilala. Wala na ngang pangamustang ginawa itong si Maria simula sa araw na yon. Malungkot man, ay wala nang nagawa itong kanyang mga magulang, kundi tanggapin na lang ang katotohanan. At ginawa na lang ng dalawang alagaan ang anak na naiwan sa kanila ni Maria. Nangyari ngang lumaki itong si Justin sa poder ng kanyang lolo at lola. At lumaki itong hindi nasisilayan ang kanyang totoong ama at ina. Wala din namang pakialam itong si Justin sa totoong ama at ina nito. Dahil lang tinuturing na niyang kanyang totoong ama at ina ay ang kanyang lolo Silverio at Lola Marta. Pinalaki ni Silverio at Marta na may puso itong si Justin at may galang sa kapwa-tao nito. Kung kaya't lumaki itong kilala ng mga tao sa kanilang palibot na mabuting bata.
Dahil nga sa kanyang mga naging kaibigan, kung kaya't natuto itong si Justin na maglinis ng mga windshield ng sasakyan sa gitna ng kalsada. At yun ang kanyang naging pangunahing hanap buhay para makatulong sa kanyang lolo at lola. Sa ginagawa nga nitong si Justin na paglilinis ng mga windshield ng mga sasakyan na naiipit sa traffic, ay halos kilala na siya ng mga biyaherong dumadaan doon. At yun nga ang nagligtas dito kay Justin. Nang isang araw, bigla na lang siyang dinampot ng mga kapulisan habang abala sa paglilinis ng sasakyan. Sir, bakit po? Ano pong kasalanan ko at dinadampot niyo ako? Nagtatakang wika ni Justin. Huwag ka nang manlaban pa, iho, at sumama ka na lang sa amin. At doon ka na lang sa presinto magpaliwanag. Karapatan mong manahimik dahil lahat ng sasabihin mo ay pwedeng maging ebidensya laban sa'yo. Tugon naman ng pulis, sabay lagay ng posa sa kamay nitong si Justin. Ginawa ngang dalhin ng mga pulis ito si Justin doon sa presinto. At doon ay nagtaka ito ng kanyang masilayan doon ang kanyang mga kaibigan. Natahimik lang na nakaupo habang kinukubli ang kanilang mga mukha at hindi ang mga ito nagsasalita. Napag-alaman lang ni Justin nang magsalita na ang isa sa mga pulis. Nasospek pala silang lahat sa isang holdapan na nangyari doon lang sa kanilang barangay. Dahil sa tinuturo ng biktima, ang dalawa sa mga naging barkada nitong si Justin. Naabswelto at napawalang sala lang ito si Justin dahil sa tumistigo sa kanya ang hepe ng mga pulis. Nakasalukuyan pala sa mga oras na nangyayari ang krimen, ay pinapanood niya itong si Justin na naglilinis ng kanyang windshield. Kung kaya't alam niyang hindi sangkot sa holdapan itong si Justin. Labis na pasalamat naman ang binalik nitong si Justin sa hepe dahil sa ginawa nitong pagtulong sa kanya, dahil sa kinakabahan na rin itong si Justin sa mga oras na yon na baka masama siya sa mga ikukulong kahit na wala namang kasalanan. Lumabas ng presinto ito si Justin na nakangiti dahil sa wakas ay malinis na ang pangalan nito. Agad ay bumalik naman ito si Justin sa dati nitong gawi sa paglilinis ng mga windshield ng sasakyan sa kalsada. Ilang oras nga ang lumipas habang naglilinis itong si Justin ng sasakyan. Bigla na lang itong kinausap ng driver.
Sir, paano yan? Buong isang libo itong pera ko. Magkano ba ang babayaran ko dyan sa paglinis mo? Sambit ng driver. Mura lang po sir. fifty pesos lang po. Baka meron kayo dyan kahit barya lang po. Okay na yun sa akin. Tugon naman nitong si Justin. Wala talaga akong dala eh. Ganito na lang. Kunin mo na lang isang daan dyan sa isang libo ko. Pasuklian mo muna dyan sa tabi-tabi. Aantayin na lang kita dito para sa sukli ko ha. Sambit pa ng lalaki. Sige po sir, ako na po ang bahala. Malapit lang naman po dito ang mga grocery store. Baka doon ay mapabaryahan ko ito. Sige po, hanapan ko po muna to ng pangbarya. Saad pa ni Justin bago ito tumakbo papalayo para sa pagpabarya. Ilang minuto rin nag-antay kay Justin yung driver ng kotse. Ngunit nang natagalan nito si Justin, ay nagdesisyon na itong umalis na. Sabay bigkas ng mga katagang, basta pera talaga ang pag-uusapan ay hindi maiiwasan ng isang taong magloko at masilaw sa pera. Sayang ka bata, akala ko pa naman may busilak ang kalooban. Pareho ka lang din naman pala ng iba. Nangyari ngang pinaandar na ng may-ari ng kotse ang sasakyan nito at umalis na ito doon sa lugar. Ngunit nang napatigil itong kotse sa red light, ay nagulat ito nang merong kumatok sa kanyang bintana. At nang kanya nga itong lingunin, ay laking gulat niya nang ang kanyang nasilayan ay itong si Justin na hawak-hawak yung perang sukli nito. Ginawa ngang buksan ng driver yung bintana ng kotse. Sir, pasensya na po. Natagalan ng konti. Wala po kasing may gustong baryahan yung perang ibinigay mo. Malaki daw at wala pa silang benta. Kung kaya tatagalan ako dahil sa palipat-lipat ako ng store na pagpapasuklian. Pasensya na po talaga sir ha. Hinihingal na sambit ni Justin sabay abot ng hawak-hawak nitong sukli. Sa ulitin po sir, maraming salamat po sa tiwala. Sambit pa ni Justin bago ito tumalikod para bumalik sa kanyang pwesto. Sa sandaling yon ay pinabilib ni Justin yung driver ng kotse at humanga ito sa angking katapatan nitong si Justin. Pagkasunod na araw, habang abala itong si Justin sa paglilinis ng windshield ng mga sasakyan, ay ginawa siyang sorpresahin ng driver ng kotse na iyon, na isa palang milyonaryong tao na ginawang maglibot-libot sakay ng lumang sasakyan nito para hanapin ang mga taong may busilak na kalooban. At isa na nga doon ang nakita nitong si Justin. Nangyari ngang ginawa niyang sorpresahin itong si Justin kasama ang lolo at lola nito.
Sa sandaling ang mapansin ni Justin ang lolo at lola niya na kasama ang driver na iyon, ay nagtaka ito sabay na luha sa kanyang nakita. Nang makita niyang hawak-hawak ng kanyang lolo at lola ang perang ibibigay sa kanya ng lalaking milyonaryo. At hindi lang yon, binigyan pa nito si Justin ng pagkakataong makapagtapos ng pag-aaral dahil sa binigyan niya itong si Justin ng scholarship grant. Labis na saya ang nadama ni Justin sa sandaling yon at hindi siya makapaniwala sa blessings na dumating sa kanya. Dahil nga doon kung kaya't napayakap na lang ito sa kanyang lolo at lola, sabay iyak sa kanilang mga balikat. Dahil nga doon sa tulong ng milyonaryong lalaki, ay nagkaroon ng kulay ang buhay nitong si Justin. Mga ka-explorers, hindi lahat ng taong nasa kalsada ay hindi totoong ang ugali ay masasama. Ang iba dyan sa kanila ay wala lang talagang choice para may ipakain sa kanilang pamilya. Kaya imbis na abusuhin at husgahan sila'y, gawin na lang nating sila'y tulungang kumita.